Ito mga idol, ito talaga yung sakit niyang mga minsan pag pinupwersa, ito napuputol yung solenoid valve niya. VVTI solenoid valve niya. Ngayon, susubukan natin na tanggalin, kahit huwag nang tanggalin itong cover, tingnan natin kung paano natin tatanggalin ito. Ayan mga idol. Ito sakit ng BIOS, kung minsan pag nabibigla o mahirap tanggalin, napupwersa, napuputol. Titignan ko kung anong magandang diskarte rito. Okay mga idol. Okay mga idol, winildingan ko siya, sana kayanin to. Winildingan ko siya ng panlatero natin. Yan. Tapos susubukan natin siyang hatakin. Ang hammer. Yung panghatak natin ito pag tayo naglalatero. Subukan lang natin kung kakayanin. Sabit siya natin doon. Tapos i-hammer natin siya. Yun, hindi kinaya. Eh mga idol, ang hirap tanggalin yung VVTI solenoid na yon. Winilding ko kanina, hugot lang yung gitna. Ngayon, pinasahan ko siya ng yung pag nalulusod yung screw, itong ginagamit ko, sinira ko na lang din. Hindi na masisira yan pag ginagawa mo yung pinag-weldingan mga idol. Makakalas din yan. Tapos may pang-hammer ako ng panlatero. Ito lang technique mga idol kasi pag buksan mo itong takip, mahirapan ka rin sungkitin yan doon sa loob. Ayan. Kaya sacrifice, diskarte. Okay. Tingnan natin, subukan natin hatakin.
Dalawa na rin yung ko.
Oo. Ayan.
Ayos.
Ayan na. Balbas. Ayan Idol, di ba?
Ayan na. Mayroon ko ng bearing puller ah.
Oo. Yan mga idol, ang technique niyan. Kasi hindi mo rin siya masusungkit sa loob yan mga idol.
Mahirap yun.
Mahirapan ka niyan. Kaya sacrifice mo yung gamit mo. Sa madaling salita, pabayaran mo lang sa may-ari. <laughs> Hehe, joke.
Paano masabi?
Diskarte lang yan mga idol kasi wala tayong magagawang paraan dyan kaysa magtap overhaul tayo kung hindi madukot doon sa sobrang tigas kasi. Medyo lumambot na rin yan mga idol kasi nainitan na yan. Okay mga idol, yan lang aking mga kaunting masishare sa inyo mga idol.
Parang